So binabati ko lahat ng mga empleyado ng Quezon City Hall kasi itong araw na ito, this is our Foundation Day anniversary. Happy Quezon City Day sa atin pong lahat.
So ngayon ay Quezon City Employees Day. So araw po ninyo ito. Naghanda po tayo ng mga larong Pinoy na binabanggit nila kanina.
Ang sarap lang balikan kasi sa tagal ng panahon hindi natin to nagagawa, yung pagsasama, yung paglalaro ng mga palarong Pinoy. Ah, bali ngayon, ah, nagkakaisa tayo. Ah, parang ang saya lang sa pakiramdam na balikan. Tapos eto, nung naglaban ako, tapos nanalo pa ako.
Napaka-overwhelmed po, naging part po ako ng P O P Q C po. Kasi umpisa po nang nag-join ako ng P O P Q C, napakadami pong naitulong sa amin yung mga government po, si Mayor Joy Belmonte. Sobrang dami pong mga bazaar na nagbebenta po kami sa iba't ibang malls, dito sa Circle po. Tapos na-expose po kami, tapos na-, nakikilala po yung mga product namin.
Pag nawasak iisang mundo, karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kalikasan?
Ko mga black kutsara na di kilala ka gusto ko tagal kasi puti na gatas sa sakaw dahil kaya ni Pasko sa gabi sa kay Huwag kang masyado, huwag kang masyado.
Ang swerte natin, nung pagpasok ng panahon ni Mayor Joy Belmonte, eightieth year ng Quezon City yan eh. So we are very lucky to have our Mayor Joy Belmonte. So congratulations to everyone. Kasi this is the eighty-fourth anniversary.
Candidate number sixteen. Candidate number nine. And to remind all of us na we can have these friendly, friendly competitions, but at the end of the day, we all belong to one family team, Quezon City. Di po ba?
Happy eighty-fourth Foundation Anniversary, Quezon City.
Happy eighty-fourth Foundation Anniversary, Quezon City!